Ikalawang mga Kronika, Kabanata dalawampu't pito. Si Joatam ay may dalawamput limang taon nang siya'y magpasimula maghari, at siya'y nagharing labing-anim na taon sa Jerusalem. At ang pangalan ng kanyang ina ay Jerusa na anak ni Sadok. At siya'y gumawa ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon, ayon sa lahat na ginawa ng kanyang amang si Uzias. Gayunmay, hindi siya pumasok sa templo ng Panginoon. At ang bayan ay gumawa pa ng kapahamakan. Siya'y nagtayo ng mataas na pintuang daan ng bahay ng Panginoon. At sa kuta ng Opel ay nagtayo siya ng marami. Bukod dito'y nagtayo siya ng mga bayan sa lupaing maburol ng Huda. At sa mga gubat ay nagtayo siya ng mga palasyo at mga muog. Siya'y nakipaglaban din naman sa hari ng mga anak ni Amon, at nanaig laban sa kanila. At ang mga anak ni Amon ay nagsipagbigay sa kanya ng taong ding yaon ng isang daang talentong pilak, at sampung libong karo ng trigo, at sampung libo ng sebada. Gayon ding karami ang ibinayad ng mga anak ni Amon sa kanya, sa ikalawang taon naman, at sa ikatlo. Sa gayoy si Joatam ay naging makapangyarihan, sapagkat kanyang inayos ang kanyang mga lakad sa harap ng Panginoon niyang Diyos. Ang iba nga sa mga gawa ni Joatam, at ang lahat niyang mga pakikipagdigma, at ang kanyang mga lakad, nangasusulat sa aklat ng mga hari sa Israel at sa Huda. Siya'y may dalawamput limang taon nang siya'y magpasimula maghari, at nagharing labing-anim na taon sa Jerusalem. At si Joatam ay natulog na kasama ng kanyang mga magulang, at inilibing nila siya sa bayan ni David. At si Akas na kanyang anak ay naghari na kahalili niya.